Lily Barro Channel, shout out, like, follow, and share. Support, support sa mga small vlogger. Ingat.
Thank you, Madam Diwata.
Nila, sabi kasi nila, wala daw, wala daw bigay, hindi ko daw i-entertain. Hindi yan totoo. Pumunta ka dito kahit wala kang ibigay ngayon, magpapapicture tayo, magpa-interview ako sa'yo kasi may free time ako.
Oo.
So, ganun yan. Kaya kung ano man yung sabihin mo, basher ka, ang masasabi ko lang sa'yo, yeah. Ayan, may free time ako ngayon, walang interview, walang picture-picture, go na. <laughs> Diba? Pag walang ginagawa, tulad ngayon, free time, lahat pwede, diba?
Mm.
Pero minsan kasi talaga sabay-sabay yung trabaho ko, tapos yung interview sa vlogger, yung picture.
Oo. Mm.
Kaya minsan sinasabi ko talaga, teka muna, may ginagawa ko, busy. Pero hindi dahil ibig sabihin nun, hindi na ako nagpapapicture.
Oo.
After ng ginagawa ko, balik na naman sa picture-picture. So kailangan ko lang din talaga pukusan yung negosyo ko kasi pag pinabayaan ko na, wala na mangyayari.
Opo.
Katulad ngayon, pag hindi ako nakabantay, pinapabayaan ko lang sa tao ko, wala nangyayari. Lahat nakatulala. Ang daming kalat, ang daming, ang daming um, nakapila na ang bagal ng moving, wala nang leaks, wala nang onion spring sa mga tables, wala nang nagliligpit, sa pagluluto, mabagal.
Oo.
Kasi ang, ang ginagawa ko talaga, management lahat. Yung kung paano mabilis yung luto, mabilis yung pagka-share, mabilis yung serve, mabilis pagbigay ng kanin sa kasabaw. Para kahit gaano kadami yung pila, dire-diretso sila.
Opo.
Kaysa hindi ko sila tinututukan, walang mangyayari.
Mm.
Nakatulala lang lahat, hinintay na lang maghapon para magsweldo sila. So iba pa rin pag nandyan ako nakatutok. Kaya sinasabi ko sa inyo, sana maintindihan nyo yun. Napapabayaan ko na nga yung boyfriend ko eh. Wala na nga akong time.
Hmm. Tulad nung
Di ba nga? Di ba?
tulad nung ano.
Huwag kayo magtatampo sa akin kasi ultimo nga boyfriend ko, wala na akong time. Sa inyo pa kaya nagpapapicture. Kaya madalas ang pinag-aawayan namin. Oo.
Ilan boyfriend?
Actually, ano, nung nakaraan, nung umpisa pa lang ako, isa pa lang. Tapos nung nakilala na ako, may nadagdag na. Lima na sila. Tapos meron kang nakapila, pero syempre, di ba?
Ah.
Huwag natin uuhan lahat kasi baka mamaya bukas, wala na akong puhunan sa Paris. Diyos ko. Bak-
Diwata, hanggang ilan ang limit ng boyfriend mo?
Pwede naman sana walang limit, pero ngayon talaga, binibigyan ko muna ng limit para masustain ko din naman yung sa boyfriend at saka yung sa negosyo. Mabigyan ko sila ng moment, ng time parehas. Kaya yon.
Ayan mga kaibigan, no, at eto nakaantay naman sila sa chicken dahil naubusan na naman.
Ay, may sounds na.
Kasi normally pagka yung ano yung diesel, matagal ang ugong niyan bago bago
Mm-hmm.
Diesel yan eh. Oo, diesel na ito Euro four.
Tayo, hindi kayo ma-aircon, di ba? Siguro naman. thirty thousand nine hundred ninety-nine, siguro for sure magandang klase ito. Pero syempre, kuya, baka masagi kayo ah.
Anti sarado yun. Si Diwata.
Hindi, traffic enforcer ba?
Si Diwata.
Ay, wala ka man signal.
Pati traffic ito.
Actually, wala akong bahay.
Ah, babalik yan.
Malapit talaga yung bahay ko kasi sa kalsada kahit saan, kahit saan doon pwede ako matulog.
Mm.
Ito dapat may roof tong ano mo kasi pag nag-ulan yan, papasok papasok tubig yan.
Oo nga.
Tara. Let's go na.
Yan ang punta tayo.
Thank you, Madam Diwata. <laughs> Kasabay kami.
Let's go!
Aray, aray, aray.
Thank you.
Aray. And masok na. Ayan na si Diwata.
Nasaan? Ah?
Pumasok na, oh. Ayan, nakasabay nga tayo kay Madam Diwata sa pamimili ng ref at aircon. Oh, nagpapa-interview naman si Madam Diwata eh. Invited din ang basher.
Ayaw niyo naman eh.
Iba.
Yeah, all invited. Pero kailangan magpa, magpa-lista kayo sa akin para malagyan ko kayo ng tarpaulin.
<laughs> Ayan, so pati basher invited sa Q C ni Madam Diwata.
Ano yung tay? Ano, ano? Gcash? Magkano? Tingnan ko kung may signal ha. Alam mo yung number?
Madam Diwata, may nagtatanong saan daw yung location sa Q C.
Well, hindi ko pa nire-reveal yung uh, location natin sa Quezon City.
Ah.
Pero ang masasabi ko lang, magla-launch na kami ng soft opening this coming uh, May twenty-six.
Ah.
Piplex ko na kung saan. At ipapatikim ko na yung mga pina-improve na bagong menu. At ipapakita ko na yung, uh, yung location at saka yung mga kagamitan at saka yung Diwata Pares Overload.
Mm-mm.
Itsura talaga na yun siya. Yun na yun siya. zero nine.
Salamat, Madam Diwata. Sir, pwede kayo ma-interview, sir? <laughs>
one, two,
Ay, hindi ikaw.
nine eighty.
Anong company kayo, sir? Home Center.
one thousand.
Ah. Ah, may ibibigay kayo, sir, kay ano, Madam Diwata.
Yes. Okay na.
<laughs> Ayan ni sir sumagot.
Send na. Picturean mo pa ba?
Ayan, so hindi pa i-reveal ni Madam Diwata ang location.
Oh, ando na. Ito na. Send na.
Jolly Pares.
Okay, good.
Ano ba yan? San Diego.
Hindi na ako magbibihis, no? Ganito na lang. Lulukan na naman ang mga basher kasi gusto nila bigyan din sila. Hindi sabihin nyo sa mga nagbibigay, huwag ibigay sa akin, sa inyo na lang, di ba?
Uh-uh.
Wala naman tayo magiging problema doon. Di ba sabi ko nga, pati sa pagkain, people choice tayo. Kahit ilan pa kami magpapalis dyan, ilan pa yung gumaya, kung gusto nilang kumain sa inyo, walang magiging problema sa akin. Pag dumating sa point na wala nang kumakain sa akin, it's okay. Healthy business tayo. Magtatayo ulit ako ng sarili kong pagkakitaan na hindi na pares kung wala nang kumain. Ganun ang mindset ko. Sana ganun din kayo. Diba? Pinapairal nyo kasi yung matagal ng kultu- kultura natin mga Pilipino. Hindi ko naman nila lahat, pero ang dami talaga inggitera. <laughs>
Eh, so,
Yes, kuya, go. Yakap ako.
<laughs> pero sa, sa Q C, Madam Di,
Okay. Thank you.
Ba't daw siya hindi mo niyakap?
sa Q C, Madam Diwata.
Ayan, shout out sa nga tanan niya mga waray. Saan ka ba sa Samar?
Northern Samar.
Diyan sa Northern Samar. Diyan sa Catarman.
Ah, Cervantes.
Salvantes. Shout out sa mga taga Cervantes at taga Arpitila kita kay di man lang sa San Roque. Yeah, I am from Northern Samar also.
J.
Uh, San Roque, Northern Samar.
Pares.
Barangay Corcuno.
Yan, mga ano, bayan,
Okay.
Oh. Eh, yung, yung naka-black.
Nakaputi.
Ay, nakaputi. Ayan.
Tapos ano, ito pa, video para sa makita. Shout out, hello, kanino?
Lily Barro po. Lily Barro.
Lily Barro, hello, shout out.
Ito si Manoy, Manoy.